Okay, Lo. Eh, ito muna si Riri. Ito muna si Riri, Lo.
Okay, masaya kayo dyan, ha?
Eh, si Riri Chang, Lo.
Walang malungkot, ha?
Ah, Riri! Hi, Lolo!
Riri Chan, Riri Chan, Riri Chan, clap your hands.
<laughs> Clap your hands, clap your hands, clap your hands.
Clap your hands, clap your hands.
Yay!
Clap your hands.
Ayun, at good morning, no, sa inyong lahat. So kanina po, napakain na po natin si Riri Chang ng kanyang breakfast, no? So ngayon naman po, tayo naman ang kakain ng breakfast. So meron po tayong pagkakataon dahil si Riri Chang tulog na po, no? Ganyan po yan, pag nagising po ng umaga yan, maglalaro-laro lang konti, kakain, pagkatapos matutulog na. Ayun, natulog po ulit, sarap ng tulog. Medyo may ano po kasi siya ngayon, no? Medyo may sipon, tsaka ubo. Nahawa na naman sa mga classmate. So Sabado po ngayon, hindi po tayo pumasok sa part-time natin, no? Kaya po nandito tayo. So ngayon po, agahan muna tayo. Gugutom na ako. Let's go! Good morning! How are you? <laughs> Ada nemui? Mada nemui desu ka? Wow! Very good! Yay! Good morning, baby! Do you wanna eat lunch now? Floink? Wanna eat lunch? Let's go! So ayun, kakatapos lang natin magtinapay, no? Yan, kakatapos ko lang magtinapay. Hindi pa ako tapos magkape. At si Riri Chang, gising na. Riri Chang, ayay na. Sleep one eh. Do you want your milk? Yan, hindi niya po kasi naubos kanina yung milk niya, no? Nung ano siya, nung patulog siya. So isang oras lang po yatang natulog, wala pa. So Riri Chang, say hi to them. Hello everyone! Ayaw. So ayan po, asikasuhin ko muna si Riri Chang. Pe-prepare ko muna yung lunch niya. Let's go! Pala ang hinanda natin kay Riri Chang, no? Tapos, ang inumin niya, ito. Yan. Yan, kain na na.
Itadakimasu.
Yempo.
With suka.
Kamusta yung suka? Sakto lang, kulang.
Sakto lang. Richang.
Tagal kong di nakakain ito timpla ko. Hop. Yan, timpla natin dyan, ano lang, patis, paminta, bawang, tsaka si chimi, no?
Si Chimi.
Lambot, di ba?
Nilagyan ko rin pala ng konting lemon.
Ang karne rito, walang balat eh, no?
Magkano isang bloke, kuya?
1/4.
1/4 isang bloke? Oh yeah. Dati 800 lang, di ba?
Malaki yan eh. Naman dami.
Nagmahal na, no?
Baka depende dun sa ano, sa parte.
Baka. Hindi, pero malaki nga.
Ang dami.
Sarap ng suka. Baso mo. Tama lang kahit medyo makapal, di ba?
Si Richang ayun, no? Dumidede.
Richang pala, ayan, oh. Hello! Mamaya matutulog na yan.
Mamaya pupunta tayo sa used shop.
Fish shop.
Used shop.
Thrift shop kung tawagin nila.
Mga gamit na ano, used, tsaka pati mga furniture.
Marami pa kasing dapat bilhin dito sa bahay, no? Kaya tingin-tingin tayo. Pero si Yuki ayaw pang magpabili dahil dito pa kami sa baba natutulog. Pero maganda yan pag naging dining na yan, no? Kaya, no?
Eh, parang nakadesign naman talaga yata yun, dining.
Palagay ko.
Kasi katabi ng kitchen eh. Kasi ito sa ano talaga. Laki-laki ng bahay. Tatlo kwarto sa, tatlo ba apat?
Apat.
Apat ang kwarto sa taas.
Hindi pa kasi pwedeng pabayaan mag-isa si Riri. Kaya dito muna kami sa baba. May kanin pa rin, ha?
Sige lang. Magro-rollback daw yung ano, yung gasolina by September.
Nag-roll back na.
Mag-rollback na ba?
Oo, 51, 57 na lang ngayon. 170 nung nakaraan eh. Bababa pa yun. Don't touch that. Don't touch that. So, paano mamaya na lang ulit. Bye! Ichang, bye-bye.
Bye-bye ka na.
Bye-bye! Yay! Bye-bye!
Bye-bye ka na. Bye-bye.
Bye, guys. Bye-bye! Ayaw. <laughs>
<laughs>
Tiger look. Tiger look, my guy. May isa pa. One more, one more, Ichang. Ooh.
Ooh.
Tiger look.
<laughs>
<laughs> Ayan, tapos na nga pala tayong ano, no, magtupi ng mga damit kanina, no? Tapos, ngayon, may mga natira pang damit dun sa ano, sa washing machine. So, ayan, pinaikot na natin para mamaya wala nang labahin, no? Kung ano yung huhubarin mamaya, bukas na siya mapaikot. Ayan, kasi gusto ko, no, pag uwi ni Yuki Chang, areglado na lahat para relax na, no? So, kasi po, nagpapayabang ako, no? Papayabang ako kay Yuki Chang na yakang-yaka ko, no? Kasi po, si Yuki Chang, inaantay pa ako noon, no? Para kasi nga hindi siya makakilos kapag ka siya nag-aalaga kay Riri Chang, no? Nung ano siya, nung buntis, nung kapapanganak lang na bago siya magtrabaho ulit, no? Tapos, sinasabi ko sa kanya, kaya yan, kako. Sistema lang. Hindi niya lang kasi maiwanan si Riri Chang, no? Siyempre, bagong nanay, no? Kumbaga, lagi siyang nagwo-worry na baka kung ano mangyari, baka kung ano ganito, ganyan. Kaya ang nangyayari, tutok na tutok siya, masyado siyang tutok. Wala siyang nagagawa. So, sabi ko sa kanya, kapag ka ganyang natulog si Riri Chang, gawin mo na kung ano yung dapat mong gawin isang mabilisan. So habang hindi pa natutulog, paikot ka na. Pagkatulog, tupi ka. Diba? Ako po, yan, tapos na. Tapos, si kuya nga pala yung nag-ihaw kanina eh. Putol ko, lakas manigarilyo. Yan, tapos ngayon naman ito. Teka, tayo sa loob.
Yan, at nailigpit na rin natin yung mga laruan ni Riri Chang. Oh. Ayan, si Kuya nanonood ng NBA. Lumang NBA.
2000 All-Star 2001.
Yan. Tapos ito naman po yung mga naitupi ko na, no, na damit. So mamaya ulit, ilalagay ko muna ito sa lagayan ng damit. Let's go! Good morning! How are you? Hi Riri Chang, good morning! Ah, good afternoon na pala. Good afternoon! Let's go! Let's go! Hi! So ayun, konting pasyal-pasyal po muna tayo, no?
Yeah.
Punta tayo sa U-Shop. No? Papakita ko sa inyo yung U-Shop dito malapit sa amin. Eh? So tara na, let's go! So ayun, at ang nagda-drive nga po pala si Kuya, no? Gamit natin sasakyan, sasakyan niya. Kasi po nung nakaraang linggo, nakaraang Sabado, pinalitan natin yung belt ng alternator at saka ng aircon, no?
At saka yung brake pads.
Tsaka yung brake pads, yan. So ngayon, kondisyon na ulit tong sasakyan. Tapos ngayon, syempre yung belts, nagsistretch. Kaya ginawa namin ngayon, in-adjust namin, no? So yun, tara, ngayon punta tayo sa U-Shop. Sieron. So ayun, oo nga po pala, no, nakalimutan kong ibalita sa inyo, pinaalala lang sa akin ni Kuya. Meron na nga pala siyang lisensya.
Yes, of course.
Yan. Nakapasa na siya after ilang takes, Kuya.
Sa pang-anim nakapasa na.
Yun.
Awa ng Diyos.
Ayan, bali naka-anim na take po si Kuya, no, sa pagkuha na itong lisensya ng sasakyan, no? Ako po nakakadalawa na sa pagkuha ng lisensya ng motorsiklo.
Kapag one take ka lang sa sasakyan, hindi mo na kailangan maglagay ng beginner's mark. Like katulad noon, pati nung nasa likod.
Beginner's mark, oo. Oo, yun.
So,
Kaya pala ako hindi na, no? Hindi na pinaglagay.
tapos 1 year mo siyang ilalagay sa kuruma mo.
Yun.
So, tatanggalin ko lang yung beginner's mark ko sa April next year.
Sa ika-isang taon, no? So yun, yun pala.
Pero, nasa iyo pa rin yon kung gusto mong maglagay kasi kapag meron kang ganyan, makikita nyo yun mga kaibigan, yung nasa likod natin, ang layo ng distansya sa akin. Iniiwasan kasi nila kapag may beginner's mark.
Oo, yun. Kasi alam nilang estudyante, no? Yan, andito na tayo sa mga used shop, no? Kasama natin si Riri Chang, of course. Tingnan niyo po, merong bike, oh. O yan, naka 102 to, oh. Magkano?
Di, sa anim na lapad.
Pwede na yan. Anong size?
Ewan ko, maliit lang.
Pwede yan, kuya. Shoot yan. Giant yan.
Oo.
Yan, walang nakalagay. Pero sakto yan. Ganda, no? Mura na yan. 6, 12, 18, 24, 24K. Yung sa akin, malaki sukat nun.
Yung sa'yo magandang sukat.
Maganda, di ba nasakyan mo na yun? Silang mga ano rito, no? Mga kita.
Ay, Anpanman! Tinitignan niya pala si...
Anpanman ne, Richang. Yan, favorite ni Richang, Anpanman. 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 <laughs> Oh, anpan daw, anpan.
Man.
Ito, atul sa 8550 oh. Pwede na yan, Astro Products.
Ano yan?
Pwede na yan. Ito tayo yan. Mga ano, no. Meron din. Yan, treadmill. No, gym equipment. Yan. Yan yung mga gitara. Yan, no. Stationary bike.
Ball. Sige, paturuan mo magpiano to ah.
Yun na.
Ito.
Meron yan klase sa school. Meron silang mga ano rito. Mary Chang. Diba? Ayan, meron ding mini compressor, no? Walang presyo. Safe box.
Tiger Dog.
Ayan. Mga lumang heavy duty na tools. Yung mga makita, no? Ito grinder yata ito eh. Ano bang ano yan? Dami.
Ito maganda lagari siyo. Kailangan mo to. May ganito ka ba?
Wala.
Di ba nag-ano ka ng woodworks?
Oo. Hindi, may naarkila niyan.
Kaya arkila di
Sa Kines. 500 yan lang. Ay, may mga toys din dito. Toys, no? Mga mahihilig sa toys. Ayun, dami compressor. Naisip kong bumili ng compressor pero hindi ganito kaliit. Uy, medyo malaki. Ang lapad lang, oh. Balenciaga, kuya, oh.
Kobe oh. Kobe 9.
Balenciaga. Pero hindi ko masusuot yun.
Ano pangit naman yun.
<laughs> Nakatatak lang, eh. Meron din mga luxury items dito.
Ito siyo lalagyan ng ano.
Ano gagawin dito?
1,000 lang siyo.
Ano ang pera nila? Ang Louis Vuitton, no? 5, 7, 8 lapad. Meron ding 10, no? Reused siya. Meron dito. Ang ginto. Meron din. Relo.
Ampan. Ampan eh, Richang. Kilala niya si Ampan eh. Ampan. Ampan. <laughs>
Yan, fine.
Tara.
Lobo ko si Bunto, Richang.
Yan, dito tayo sa Reuse Base. Oh, so tara, tingnan natin. Ayun, may tinignan ako dati dito na tawag dito, na dining, tatlong lapad lang. Wala na, nabili na siya, animan. So ito po, no, sharp, limang lapad lang, oh. Dapat pala, nag-use na lang kami ni Yuki Chang.
Laki, no?
Yung freezer namin, kuya, walong lapad yun eh. Alam mo, ito, oh.
Brand new. Eh baka mamaya kasi wala nang freon din yan. Problema na.
Hindi, meron yan. Ano? Pero, huwag, oh.
Luwag, no?
Limang lapad, mura na yan.
Sirado pala yung TV sa bahay, sabi ni Makoy.
Ay, gano'n.
Oo, ayaw daw bumukas.
Ayan. Wala na, sayang. Papakita ko sana sa inyo yung ano, no. Yung tawag doon.
Dining.
Dining. Wala na. Wala na siya. Eh, ano siya, big, big ano na eh. Big bear na eh, Richang. Ne. Ne.
Gusto mo ng Big Bear? Richang? Richang, oh. Big.
Big bear.
<laughs> Uy!
Tapos po, yun, wala na. Wala na yung mga napupusuan ko rito, no? Na ano, na furnitures. Ayan, ayaw din kasi ni...
Ito si salamin, oh. Bumili ka na ng salamin sa inyo, oh.
Saan? Magkano yan?
1, 2.
Hindi, yung pagtagpo, tagpa 5,000 na bibiling ko sa Kinds, yung malaki.
Ay, ganon?
Oo. Para pag nagbubuhat.
Para pag nag-gym ka.
Oo. Ayan, wala na po pala dito, no? Yung mga used na dining.
Ito, oh. 1.5.
Hindi, malaki. Makitid dyan eh. Makitid dyan.
Pero ito pwede na to. Yung kwarto-kwarto lang.
Oo.
Makikita mo yung katawan, yung ano mo.
Oo.
Yung forma mo.
Oo. Oh, wala na po. Tara, uwi na. Sayang. Tatlong lapad lang kuya, nakakita ko rito. Dining. Ang laki. 6-seater.
Oh, ang ganda.
Oo. Ayaw pa ni Yuki dahil nga sa kwarto. Tara, uwi na.
Di pag ganun, pwede nang bilhin yun.
Uwi na. Ating Riri Chang. Yan, magdi-dinner na po yan pagdating ng kanyang mami, no? So, Richang, say hello, hello, hello. Ayaw mag-hello. Ay, Richang. Richang. Yan, tapos na po kaming maligo ni Riri Chang, no? So, tapos na po lahat. Wala na pong gagawin si Riri Chang pag-uwi. So, tara. Pauwi na yun ng ganitong oras. Salubungin natin siya. Let's go!
Andito pa nga rin po pala si Kuya, no? Punta po si Kuya dahil nagpa-order siya sa akin ng sapatos. At ayan. Ayan, nakuha naman na. Nakuha naman na. So tara, na tayo sa labas. Salubungin natin si Mami Yuki-chan, ne? Mama Yuki-chan, ne? Ayan, nag-iihaw pa rin po si Kuya. Ayan, pang dinner namin. No, Kuya? Ayan. Mama, doko ka na. Atsui ne, Richang. So, atsui.
Yan.
Ay. Kuro, mama kuro. Mama kuro, mama kuro. Mama kuro, mama kuro, mama. Hi, mama. Hi, mama. Hi, mama. Richang. Go ahead, go ahead. Sa sound trip pa eh.
Sound trip?
Tara, pasok muna tayo sa loob. Let's go!
And now little get cold.
Okay. Ayos, ayos.
I have.
<laughs> Ayos, ayos.
Fever.
Fever, cold.
Ah, cold, cold, cold.
Yeah.
Ano chan ko di?
Okay.
はい。
Lo. Ah, kamusta kayo dyan, Lo?
Ah, okay naman.
Ito, pakain na kami.
Oo, tumawag na ako sa'yo kanina eh.
Oo,
Kanina umaga, hindi kita na, ano, tumawag eh.
Oo, Lo, kanina tumatawag ako sa inyo.
Oo.
Ano, ha, umaga.
Oo.
Umalis ba kayo, Lo?
Umalis ako ngayon maghapon eh.
Ah, kaya.
Maaga ako kanina umalis eh. 6:30 lang, umalis na ako rito eh.
Remove the fat. Ah, kaya hindi kayo sumasagot.
Oo, sige.
Oh, bukas ulit, Lo, tawagan tayo.
Do.
Oo, sige.
Okay, Lo. Eh, ito muna si Riri.
Okay.
Ito muna si Riri, Lo.
Okay, masaya kayo dyan ha.
Eh, si Riri Chang, Lo.
Walang malungkot ha.
Ah, Riri!
Riri!
Hi, Lolo!
Riri! Riri-chan, Riri-chan, Riri-chan.
<laughs> Clap your hands, clap your hands, clap your hands.
Clap your hands. Clap your hands, clap your hands. Riri-chan, clap your hands.
Yay! <laughs> Oh. Okay, tawagan tayo ulit bukas, Lo.
Ha?
Bukas ulit, tawagan tayo.
Ah, sige, aalis ako bukas eh.
Ayaw nga pala, linggo nga pala.
Linggo.
Linggo bukas eh.
May simba kayo. Ay, sa Lunes, Lo.
Pagdating ko naman sa hapon, tulog na si Riri.
Oh, Lunes ng ano, no, Lo, Lunes ng hapon.
Lunes ng hapon, oo.
Oh, tawagan ko kayo, Lo. Oh.
Oo, sige, okay.
Oh. Oh, ingat kayo dyan, Lo. Bye-bye.
Sige, magsaya lang kayo dyan, ha?
Oh, sige, sige, Lo.
Masaya, ha?
Oh, huwag kayo mag-alala dyan, Lo.
Alisin niyo yung lungkot.
Sige, Lo. Bye-bye.
Akin lang ang lungkot dito.
Kaya nga, Lo. <laughs> Hello, ingat kayo dyan, Lo.
Ay!
Okay.
Hello, bye-bye.
Okay. Oo, sige, okay.
Sige, Lo, bye-bye. Riri Chang, Yuki Chang.
Okay, bye-bye.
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 Bye.
Riri-chan.
<laughs> Sige, Lo, bye-bye.
Bye, Lo.
Hello. Okay.